Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang Facebook user na hindi niya na maalala ang pangalan. Ayon sa kwento nito ay madalas di umano siyang nagigising tuwing gabi dahil nararamdaman niya na merong kumikilos o naglalakad sa loob ng kanyang kwarto. At isang gabi nga habang siya ay natutulog ay naalimpungatan niya na may gumagalaw sa ilalim ng kanyang kama at sinubukan niya nga itong tignan habang siya ay nagre-record. Nang sumilip siya sa ilalim ng kanyang kama, nakita at nakuhanan niya mula sa kabilang bahagi nito ang mga paang ito na nung sinubukan niyang silipin sa itaas ng kama ay wala namang nagmamay-ari. At nang muli niya itong tinignan, nakita niya ito na papalapit na sa kanya at sa huling pagtingin niya nga sa itaas, nakita niya ang mga paang ito na nakatungtong na sa ibabaw ng kanyang kama. Ayon sa ating sender ay sinabi di umano ng uploader ng video ito na matapos niya itong makuhanan ay agad na naglaho ang mga paa at hindi na muli pang nagpakita ng gabing yon. At matapos ito ay agad na din siyang lumipat ng tahanan. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Rene Uson. At kuha naman ito ng dalawang babaeng magkaibigan sa isang madilim na kalsada. Isang gabi habang sila ay nagkakatuwaan lang, nang walang ano-ano'y may mapansin silang kakaiba na nakuha na naman nila ng video.
On regarde les étoiles. C'est trop beau. On n'est pas bien là. On n'est pas bien là. <laughs> Ah. Qu'est-ce qu'il y a? C'est quoi ça?
Nakita ng dalawang babae mula sa kalsadang ito ang isang tao na nakatayo na animoy walang ulo, na maya-maya pa ay bigla na lang tumakbo at hinabol silang dalawa. Ligtas naman na nakauwi ang dalawang magkaibigan matapos ang pangyayaring ito at nagawa pa nilang ibahagi ang bidyong ito sa internet. Pero posible nga kaya na isang multo ang nakuhanan nila sa bidyong ito? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang Japanese ghost hunters na sina Gachan at Daichan ng YouTube channel na Clip Store ay binisita ang isang abandonadong apartment building sa Japan na pinaniniwalaang haunted. Ayon sa kwento ng mga kalapit na residente, tatlumpung taon na ang nakalilipas ay puno ng mga tenant ang gusaling ito. Pero nagkaroon di umano ng pagtatalo sa pagitan ng may-ari ng apartment building na ito at ng isang babaeng tenant. At makalipas ang ilang araw ay pumanaw ang babae at nawala naman ang may-ari ng apartment building sa di malamang dahilan. Matapos ito ay dito na di umano nagsimula ang mga pagpaparamdam, dahilan kung bakit sunod-sunod na umalis sa mga nasabing tenant ng apartment building na ito hanggang sa ito ay tuluyan na ngang naging abandonado. At sinubukan nga mag-imbestiga ni Nagachan at Daichan para subukang alamin kung totoo nga bang haunted ang gusaling ito.
その見つけた部屋を調査する。
うん。
何の音今？
ん
え、何の音？
音？んどうした？
てか多分ほら、オーナー男性って言ってたでしょ。
うん。
これ、どう考えても離れってもうオーナー宅じゃないっていう。
確かに。
うん。ただちょっとお互いその、見つけた部屋を調査す。何の音今の？ただちょっとお互いその、見つけた部屋を調査す。何の音今の？
ん？え？何の音？誰？え？え？
Nagpasya ang dalawa na magkahiwalay na mag-imbestiga para subukang hanapin ang sinasabing apartment ng babaeng tenant kung saan pinaniniwalaan na madalas itong magparamdam. At habang si Gachan nga ay nasa loob ng isang kwarto, narinig niya ang pagtunog ng tila isang telepono. Matapos ito ay narinig naman ni Gachan ang boses ng isang babae at mula sa kisaming ito ay nakita niya ang mukha ng isang babae na nakatitig sa kanya. Nang muling ipaling ni Gachan ang kanyang kamera sa kisame ay wala na ito roon. At bagamat kinilabutan si Gachan sa kanyang nasaksihan, ay itinuloy pa rin niya ang kanyang investigasyon at pumanik siya sa itaas ng apartment na ito.
すみません。兄弟。
Habang si Gachan ay nasa itaas ng apartment, muli niyang narinig ang boses ng isang babae at mula sa salaming ito ay nakita ni Gachan ang mga paang ito ng tila isang tao na nakatayo sa kanyang likuran. Pero nang agad niyang ipinihit ang kanyang kamera dito, ay wala namang tao na naroon.
Naniniwala sina Gachan at Daichan na posibleng ang multo ng sinasabing babaeng tenant ang nagparamdam at nagpakita sa kanilang kamera, at ang kwartong ito ay ang mismong apartment kung saan nanirahan at pumanaw ang nasabing babae. Ang mga video ng inyong makikita ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang lalaki na nagtatrabaho bilang tagabantay ng isang property na sinasabing pinamamahayan di umano ng isang jinn, at nagawa niya nga maidokumento ang mga pagpaparamdam nito.
سلام علیکم ملګرو، دا زه چېرته تللی وم که نه، او دا دې رالم، تاسو ګورئ ښه، کور ته رالم او کور یې راله په بله واړو. یا الله خیر. ملګرو زما د دې ویډیو مطلب دا دی که نه چې تاسو ماته نمبر را سینډ کړئ، که څوک مولا راته معلومي، څه ښه مولا راته معلومي، ماته نمبر را سینډ کړئ. یو مولا سره مې رابطه وکړه، تاسو نمبر را سینډ کړو، او چې هغه مې راوستو، هغه دې هر څه ته وکتله که نه، هغه وی بل څوک وله راوله، نو زه وله څوک راولم یار؟ که تاسو ته څوک معلومي نو ماته په کمنټس کې نمبر راولېږئ. صحیح ده ملګرو، زما د دې ویډیو دا مطلب دی چې زموږ د دې کور نه را پیریان لاړ شي. یا الله خیر. ملګرو روزانه زموږ دا ګورئ ښه، کمرې راله راورانه کړې ده. یا الله خیر، یا الله خیر، یا الله خیر، یا الله خیر، استغفر الله، الله اکبر، یا الله خیر، یا الله خیر. وګورئ ملګرو ښه، یا الله خیر، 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 یا الله خیر. وګورئ ملګرو ښه، یا الله خیر، استغفر الله، الله اکبر.
Mula sa video ito, kahit natirik ang araw, nagawa niyang makuhanan ng kusang paggalaw ng mga bagay sa loob at labas ng bahay. At matapos ito ay muli siyang nagbahagi ng dalawa pang video. Nakuha naman isang gabi nang muli niyang makuhanan ng mga pagpaparamdam at ang di umano'y jinn.
سلام علیکم ملګرو، وګورئ ښه، د شپې یوه بجه ده، تاسو وګورئ ښه، د پیریانو دی هلته تاسو وګورئ ښه، دا کومه لرې راغستې دی. زموږ دا کور بیخي پیریانو په قبضه کې اخیستی دی یار. کو چاته داسې مولا څوک سب چاته معلومي چې زموږ دا کور دم کې یاره. دا څومه ویډیو ده چې زه تاسو له کومه، کو تاسو ته څوک معلومي نو موږ ته وښایې. صحیح ده ملګرو. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. وګورئ ملګرو ښه، الله دې خیر وکړي. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله.
څوک یې؟ یا الله خیر، یا الله خیر، یا الله خیر. قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. یا الله خیر دو ګوره، یا الله خیر، یا الله خیر، یا الله خیر، یا الله خیر دو ګوره، ښه، یا الله خیر، یا الله خیر، یا الله خیر دو ګوره، ښه، یا الله خیر. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا الله خير، يا الله خير، يا الله خير دو ګوره، ښه خیر دو ګوره، ښه، یا الله خیر، یا الله خیر، یا الله خیر دو ګوره، ښه. شپې دولس بجې دي. بسم الله، یا الله خیر، بسم الله، یا الله خیر، یا الله خیر دو ګوره، یا الله خیر، یا الله خیر، یا الله خیر دو ګورئ ښه.
Muli niyang nakita ang kusang paggalaw ng mga bagay sa paligid ng bahay, pero ang higit na mas nagpakilabot sa kanya nung gabing ito ay nang makita na niya sa bahaging ito ang pagdungaw ng isang itim na figura o imahe ng animo isang tao na sumilip sa kanya. Ayon sa ating sender, naniniwala ang uploader ng bidyong ito na totoong haunted ang property na ito dahil madalas di umano itong nangyayari. Pero ito ang unang pagkakataon na nakita at nakuhanan niya di umano ang sa tingin niya ay isang jinn. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Roger at mula naman ito sa Facebook page na K five News F M Tacloban Digital. Sa bidyong ito nakuha di umano sa C C T V ng isang bahay sa Leyte ay nakuhanan di umano ang isang anino na lumapit sa isang lola.
Wait lang. Mada okay doon.
Ako yung yung ano ko ni nanay. Kaya kaya suwalit na kung babang ko sa dalawa kabuta.
Sa kita sa labas.
Kita daw te.
Una doon.
Wala ko talaga mga tao.
Pero pumasok pa ako sa kanya.
Maglaraw.
Kanya. Dis, dis na ito niya, anong tawag ito?
Oo, nagstay pa kanya nga may kananay before ya lumakat. Tiila ni nanay. Kaya pa yung tiila siya niya pag pag oh, kita daw. Da,
Nakada pa man C C T V.
lagi kita ano, makikita pa tila igbaw. Mm, man.
Habang ang lolang ito ay nakahiga sa kanilang sala, makikita ang biglang paglitaw at paglapit ng isang itim na anino na nagkataon namang nakita ng isa sa kanyang mga kaanak na noon ay nakatingin sa monitor ng kanilang C C T V. At makikita nga natin na sinubukang itaboy ng babae ang anino hanggang sa ito ay tuluyang maglaho. Ayon sa isang comment na nabasa ko sa video ito, ay madalas di umanong nagsasabi ang lolang ito sa kanyang mga apo at anak na sa tuwing siya ay matutulog ay may nakikita siyang itim na anino na umaalikit sa kanya. Pero hindi siya pinaniwalaan ng mga ito nung una hanggang sa makuhanan na nga ito ng kanilang C C T V at kinilabutan silang lahat sa kanilang nakita. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!